At ito na yung continuation ng ating upload kanina.
Na.
After lunch ay nagmasa na ako ng dough para sa siopao. Hindi ko na film isa-isa kung ano yung pinaglalagay ko dahil ang dami na nating upload ng siopao, okay?
Hindi ko
At meron na tayong recipe niyan sa TikTok playlist.
then
Ito pa yung previous na paggawa natin ng siopao. Meron pa tayong palaman na chicken asado.
sinet aside R
Ko muna ang dough ng one hour. At while naghintay na magpaalsa, proceed tayo sa marble cake. Ang written recipe ay ilagay ko na lang sa caption. Gumamit ako dyan ng unsalted butter, room temperature, three fourths.
option.
Ang isang one stick ng butter ay one half cup.
Ang cup.
So, ang ginamit ko ay isa at kalahating stick ng butter.
Cup yan.
two cups of granulated sugar.
At butter.
Mix ko until mag-creamy and pale color.
At
Nag-add ako ng four medium eggs.
Pag
Pagkagawa ng cake, ang lahat ng ingredients ay dapat naka-room temperature. Lalong-lalo na ang egg, butter, at nag-add ako ng two and a half cup ng all-purpose flour at one cup of warm milk.
lalong at milk.
one tablespoon of vanilla extract at two teaspoon ng baking powder at one teaspoon ng salt.
One powder.
Hinalo ko until mag-combine lahat ng mga ingredients.
Ingredients.
Sakto ang paggawa ko ng cake dahil maya-maya ay merong bisita yung amo kong babae. Mga friend lang naman niya, mga pinsan. Pero kaya talaga ako gumawa nito dahil pangbaon ng mga bata.
Pero
At para maging marble cake yan, in a separate bowl, nagkuha ako ng one-third mixture ng ating butter at nag-add ako ng cocoa powder.
ta.
Mas marami ang chocolate mixture na nagawa ko dyan dahil one fourth cup of flour yan na cocoa.
Mas dyan.
Dapat two tablespoon lang siguro. At nag-add ako ng one half cup ng melted chocolate chip.
Puro.
Ang gusto ko sa marble cake ay mas marami yung vanilla mixture kaysa sa chocolate.
Chips.
Pero ang nagawa ko dyan ay mas marami yung chocolate. Pero masarap naman ang lasa. Nag-message pa nga si Amo na thank you dahil masarap. Nagtaka ako sa kanya kung bakit meron siyang message gabing-gabi na.
Ang cake.
Yun pala ay nag-thank you siya dahil sobrang yummy daw yung cake.
Cake.
Nilagay ko yan sa loaf pan. Tapos, inuna kong nilagay yung white mixture, vanilla, vanilla mixture, tapos chocolate, then vanilla again, then chocolate. Tapos, ginanyan ko siya. Nag-swirl lang ako. Gumawa lang ako ng swirl dyan gamit yung bread knife. Ang oven ay naka-preheat na sa one sixty Celsius at lulutuin natin yung loaf pan ng one hour and fifteen minutes. At ito namang mga muffins na to ay sinadya ko talaga to dahil ito yung pangbaon nila.
At
So, ganun din, naglagay ako ng white mixture and then chocolate and then swirl.
so
Improvised liner nga lang ng cupcake ang ginawa ko dyan. Gamit ko naman ang baking paper. Ang mga muffins na yan ay binake ko lang ng thirty minutes at the same pa rin yung temperature, one sixty degrees Celsius. Habang nakasalang ang mga cakes ay ito naman ay nakaalsa na yung dough para sa siopao at lalagyan na natin yan ng palaman.
shoes. Man.
Diretso na talaga ang ganap ko kahapon. From lunch, serye, until na naggabi na yan, until tulog na yung mga bata. Parang Ramadan, ang tagal nang natapos sa kusina.
Para
From baon serye, tapos nag-almusal, then naglinis, tapos nagluto ng waraga inab, and then yung white pasta, and then nagsundo ng estudyante, tapos kumain kami.
Naghugas ng mga plato and then nag-bake ng cake at nagluto ng siopao. Saka ko naman maramdaman ang ngalay ng aking mga paa pagkatapos ng lahat ng to. Buti na lang talaga meron pang natirang palaman para sa siopao. Kung hindi, gahol na talaga sa oras at sobrang dami ng gawain. Si Basma ay nag-request ng mini or mga baby na siopao. So, ginawan ko siya dyan ng mga super liit. Parang mga mini dumplings na yung gawa. Kasi nga, yung mga favorite niyang toys ngayon ay yung mga mini brand. Kung alam niyo yung mga mini brand. Kung hindi Barbie ay mini brand. Kaya yung mga gusto niya mga makakain is yung mga baby, baby na zucchini, baby na carrots, lahat ng baby kinakain niya.
Ayun, pati siopao ay pinagdidiskitahan niya at damay-damay na sa mini brand.
Kanina nga ay ito yung baon nila at tuwang-tuwa yung mga bata. Ewan ko ba bakit hindi sila nagsawa-sawa dito sa siopao. Ang siopao ay isi-steam natin yan ng mga fifteen to twenty minutes. Pati yung steamer namin ay improvise lang para malapad kasi at para marami ding malagay.
Para
maiwasan ang water dripping, naglagay ako ng clean cloth bago ang cover. After thirty minutes ay luto na ang ating muffins. Ito na yung itsura ng ating marble muffins. I-flex ko sana yan at sobrang init na pasok tuloy. At yung cake naman na nakalagay sa loaf pan ay hindi pa luto. Then ang siopao ay ito na yung itsura niya. Meron na tayong first batch. At sumakto ang dating ng mga bata, ng mga alaga at pati yung amo ko. Galing kasi sila sa supermarket at namili ng snack pang baon at meron din siyang kaming na mga bisita kaya namili sila. Luto na ang ating siopao plus luto na din ang cake, ang ating marble cake. At yung kinain ng mga bata sa dinner ay siopao din. Kaya hindi talaga magtatagal ang siopao dito at madali lang maubos. Ang goal ko talaga ay makaipon ako ng mga pagkain na ilalagay sa freezer para sa baon at para sa Ramadan.
At ito na yung siopao. Meron pa yung last batch nakasalang.
Ito naman ang dinner ni Basma, half na club sandwich plus one siopao.
At ang marble cake naman ay isa-slice ko yan bago ko iwanan dyan sa kusina. Kasi nga, pag hindi yan nakaslice ay kakainin lang nila yan ng hindi nakaslice. Kukurot-kurot lang sila dyan.
Sakto ay meron siyang bisita, pwede niya yan iserve. Galing pa sa oven yan at mainit pa, kaya inalalayan ko yan ng malinis kong kamay. Ang pinaka-favorite na part dyan ni Jobel is yung pinakadulo ng cake. Lalo na pag bagong bake pa, mainit-init pa, kay may crispy-crispy pa man yan. Pareho sila ng amo kong lalaki, yan din yung hinahangad niya, yung mga crispy-crispy sa gilid-gilid or sa mga dulo ng cake, yun yung masarap daw. Ang gusto ko talaga sa marble cake is mas marami yung white kaysa sa chocolate, pero marble na marble naman yung dating niya.
Gabing-gabi na nga si amo ay nag-message, ang sabi niya ay thank you daw dahil yummy daw ang cake.
Hindi ko naman i-slice yan lahat, konti lang yung nakaslice dyan para lang naman meron silang makain na hindi yan masira.
At dahil sa gabi na yan, kaya hati lang kami ni Belle sa isang slice ng cake.
Ito din naman yung kinape namin kaninang umaga.
At yung kinain namin dyan ay yung dulo ng cake. At ito na yung mga mini siopao na gusto ni Basma. Yun yung last batch.
Papalamigin ko lang yan. Saka ko ilagay yan sa freezer. Nilagay sa ziploc.
Kain tayo! Siguro ito na yung di, siguro. Ito yung dinner namin ng dalawa.
Siopao tapos ito. Hati lang kasi gabi na.
Sarap?
Hmm.
Sabi niya at kanina, puro siopao. <laughs>
Kaya namin yung ano, yung unang slice. Gusto to ni Belle, yung may merong mga ano, crispy crispy.
Sunog-sunog. Masarap yun. Ang sunog-sunog, masarap.
Parang si Sir. Ganyan.
Inuunahan ko lagi yung amo namin sa dulo. <laughs> Pag siya kakain, wala na yung dulo. Kinain ko na. <laughs>
Ooh. Yung isang araw lang ata ako gumawa ng siopao tapos naubos na. Kakarating lang nila galing sa nag-grocery kasama yung nanay kasi nga may bisita yung nanay ngayon. Nagdala sila ng turkey slice and mortadella para sa sandwich. Ngayon pinapili ko yung mga bata kung si Basma kung ito ba yung kakainin niya or mortadella. Ay, ano, turkey club sandwich. Yung, yung pinili nila, isang ganito, plus kalahating sandwich na ano, club sandwich.
Mautak talaga sa ano.
Ah, mautak nga.
May still may sauce tayo. Sayang talaga yung tinapon na sauce. Nagay ko sana sa freezer yun.
Nakalimutan ko kasi magawa ng sauce kanina. Dapat gumawa ako na.
Nasa stock na nilagay sa freezer.
At ito naman yun kaninang umaga. Ito naman yung breakfast namin. Black coffee without sugar at itong muffins. Di ba pareho lang din yun? Meron ding sugar dahil maraming sugar yung cake. O di ba times ten ba yung taba nito? Hanggang dito lang muna guys. Thank you so much for watching. Happy baking sa mga magbe-bake dyan. Ang ating recipe ay lagay ko sa caption. Bye!